Halika dito, wala pa akong ligo.
Hello po, charis.
May bisita ako si Ate Geneva, nangungutang.
Mangungutang po ako, mga kapiks, ng frozen food dyan. Paano po ito pang madali ang ulam ng mga bata?
Ayan, isang
Bumibili naman po si Ate Sexy ng ano, yun nga ho, alam nyo na po, maraming kidos.
Oo.
Isang hangin lang. Charan! So, ano lang din po ito, pang ano lang din, extra, extra ang ulam.
Oo, kasi may ano naman
sila. Jay, kay oras, Jay, magpakminis, Jay.
Anay, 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 kikitaon ko it. Kuan, hotdog with cheese. 195.
195 pero kabuok ka, tagain.
Anay.
I-divide ko pero naman order.
45, parehas lagi ha.
Ay, yung utang
hotdog with cheese.
Ano pa po yan next year na babayaran? Okay lang yun.
<laughs> Ayaw, God.
Natawa po si Taming nung sabihin ko next year yung bayad.
Check, skinless. Ba, hindi may mabili.
Amo na chorizo. Bay, oh, sakto na to.
Waray ka kuman burger patty.
Waray, Jay.
Sunod na lang ito.
Sige daw, sige. Ako pero tanan anay, dali na.
Agi daw, anay. 100 plus, ay, la ito.
Kay ni Kuya kuan. Thailand.
Ayaw, pero mag-start din.
95 Plus 120.
Ato June. Nag-schooling pa man niya 1 month.
45 plus 40. Ah!
Pero wala pa sweldo.
Mamay.
Okay, yan, mga kapiks. Ayun, mga kapiks, uwi na po kami.
Yung presyo, ganito. Tapos, kung bibili ka sa merkado, 1 kilong karne, isang ulaman lang. Diba? Ayan, madami na. Pang-breakfast lang naman yan. Thank you, Dam.
Ayan, bye po, bye po, bye.
Bye-bye. Wala pa ligo yung tindera.
<laughs> Opo, kasi actually, mga kapiks, doon po sila sa ano, kina Mama Ras kagabi.
Kagabi.
Ano na po sila oras umuwi?
Alas 2 na.
Madaling araw Madaling araw na. So ako kasi, yun nga, doon galing kami sa Compostela ni Mama Dax. So hindi po kami ano sa kanila kagabi.
Hindi siya naki-join.
Sila lang po ni Ate Sexy tsaka ni Rose Ann. So ako, kami ni Mama Dax natulog.
Tinulugan lang kami.
Yes, naabutan po sila ng madaling araw.
sige, kay
Bye-bye po.
Magluluto pa yan
Yan po, kadaldal si Mama Pix. <laughs> Bye-bye.
Napabalyo na. Ikaw na at pag-drive. Marunong ka namang mag-drive.
Kita madali kalsada.
Ha?
Dada.
Ha? Hi guys! So ayan, magbabalik tayong mag-vlog dahil nasimulan natin to. <laughs> So ayun, galing dito kanina si Ate Geneva. Kapag nag-ano siya, nag-credits lang muna ng, wait lang, malabo yung, oh! Ano? Ano?
Naudlot kasi may bumili ng soft drink. So, ayan, credits lang muna daw. Pero okay lang naman yun. Kasi si Ate Geneva lang naman. Papautang nga tayo ng ibang tao eh. So, ngayon, alam kong mag-ano siya ng mga frozen foods. Nagpamili kami kanina ni Tipen. So, eto. Medyo madami na po yung laman. Papakita ko. Konti lang yung laman nito. Ngayon, medyo madami na, guys. At yung ice, dinadamihan ko yan. Halos gabi-gabi ako nagagawa. Kasi para, tinatransfer ko dito yung mga, ano na, mga matitigas. Tapos, para pagka ilang araw, meron na akong stock pa rin na ice. Hindi ako maubusan. So, eto, kanina ko to pinabili kasi yung jumbo chorizo ko is naubos na. Ay, parang isang piraso na lang. So, nagpabili ako. Tapos ito, bago to sa amin. Burger patties. Baka ma-turn off chat na naman ako nito. Ay, turn off yung comment kasi baka copyright. So, ayun. Na medyo madami na yung ating frozen foods na binibenta. Since yung freezer, bawal siya may stock talaga yung mga mabobote na mga soft drink kasi baka mabasag. Pag maginaw na, dito ko siya nilalagay. Nasa labas lang kasi itong cooler na to, tapos madumi, linisan ko. Ginamit ko na lang dito. Dito ko nilalagay yung mga soft drink na malamig na. So, ngayon, tapos na akong maligo, mag-aayos naman tayo dito sa bahay, magsasaing. Ay, maghugas muna ako. Patay, yung ibang stock na doon sa tindahan, nandito sa bahay. Sa mga damit. Ayan, nandito na. Kasi nandoon naman, ay nandito naman sa bahay yung freezer. Kaya dito ko na pinalagay kay Tipen. May mineral na din kaming binibenta na mga maliliit. Kita ko lang siya sa pamimili ko. Bumili na din ako kasi baka may maghanap. So, ayun. Nung nag-display ako sa tindahan, may bumili. Kunti na lang yung tira ng mga mineral water ko na maliliit. So, maghugas muna tayo ng pinggan. Kasi para makapagsaing ako. Ito lang naman yung hugasin ko. Ayan. Kasi kami lang naman ni Pipen. Problema na naman kung anong ulam namin ngayon.
Kanina, si Tephen natutulog dito. Kasi nawala na naman sila ng trabaho. Dahil naubusan pa ng budget yung nagpapaayos ng bahay. Kaya alternate na naman kami sa pagbantay ng tindahan. Pag mga ganitong oras, dito na ako sa bahay kasi mag-aasikaso naman ako sa paglilinis, tapos magsasaing din ng kanin. Di ako makapag-vlog palagi dahil ewan ko, nahihirapan ako ngayon dahil hindi naman parehas dati na ganun kadami yung namimili sa tindahan. Ngayon, madami na, guys. Madami yung customer na sa tindahan. Lalo na may mga soft drink. Dati wala namang mga soft drink. Ngayon meron na. Tapos mga frozen foods. Tapos yung ice. Nakakaganda na may ice kasi nga kung sana magtuloy-tuloy na madami yung bumili ng ice. Kung makaubos ako ng tatlong supot na ice wrapper, yung pinakabenta ko na niyan is 900. Kung maubos lahat. Pero hindi naman yun lahat benta kasi pag gusto namin malamig na tubig, kumukuha dito si Tephen. Sa isang buwan, kasi yung laman ng isang supot ng ice wrapper is 100 pieces ice wrapper. So, kung maubos yun, hindi pa mag-isang buwan, parang makaka-save na siya. Parang yung kita sa ice, bayad na sa kuryente. Kaya sana magtuloy-tuloy, madaming bumili ng ice. <laughs> Pambawi sa pambayad ng kuryente. Kasi pag may freezer, malaki talaga yung babayaran sa kuryente. Kaya nagdagdag talaga kami ng ano, ng mga frozen foods. Para, uy, buti na lang hindi nalaglag yung baso. Yung baso. Kaya siguro madami yung bumibili ngayon sa tindahan dahil yung doon sa may papunta doon, may malapit doon na tindahan. Bali, dalawa silang magdikit. Yung isa, kunti na lang yung laman, parang hindi na ganun kadami. Kaya siguro yung ibang mamimili dito, nandito na sa tindahan pupunta.
Manifest natin na umano, mas madami pa yung ano, paninda natin doon sa tindahan na binabantayan natin. Baka bukas, pag may extra doon na kita. Kasi kanina, namili na sila Tipin ng soft drink, tapos nag-refill na din ako ng mga frozen foods. Tapos, hindi na pa, ng bigas, nagbili na din. Yung inaano namin may matira bukas sa puhunan sa tindahan is ibibili namin ng mga tuyo. Tuyo. Kasi madami din naghahanap ng tuyo. So, ayan. Pagkatapos dito, magsasaing naman tayo. Kasi konti na lang yung kanin. Ilulutuin ko ngayon. Hanggang bukas na na kanin. Sa labas na pala ako nagsasaing. Papakita ko sa inyo mamaya. Haggard ako kaagad, guys. <laughs> Nagmadali akong magwalis kasi papapasukin ko na ng bahay si Tiro dahil papakainin ko. So, ayan, medyo malinis na yung kwarto natin. Ayan. Pupunta muna ako ng tindahan kasi mag-ano ako ng soft drink. Magre-refill ako para dito sa bahay kasi para malapit yung pinagkukunan namin. Ayan, oh, madilim na. Diyan kami naglalagay ng mga maliliit na soft drink. Tapos, tingnan natin kung walang tao. Kakahiya mag-vlog. <laughs> Dito na kami nagsasaing ni Tipin sa labas ng bahay. Dahil, pag sa loob, nasisikipan na ako. Lalo na pag gumagawa ako ng ice. Diyan ako nagre-repack. Ayan. Pag madamihan yung gawa ko, mag-aano yung space, mag-aagaw yung space. So, ayan, punta muna ako ng tindahan. Pa-refill na ako kay Tipin ng soft drink dito. Kasi, wala nang Royal, yung Coke, maglalagay ako doon sa freezer para maginaw. Tipin na yung pinabuhat ko kasi mabigat. Baka sumakit yung tiyan ko. Yung tahi ko dito.
Refill ako ng mga soft drink. Pupunasan ko pa 'to bago ipasok. Siyempre. Tapos, ilalabas ko naman yung ito, lalabas ko siya. Lalabas ko kasi ito yung ipapalit ko. Lalagay ko na 'to sa cooler. Kasi para hindi mawala yung lamig niya. Cooler na, ilalagay na natin sa cooler. Madami na. Madadagdagan yung mga binebenta namin dahil kung ano yung hinahanap ng customer, naglalagay kami kaagad. So, ito, ayan. Mabuti na lang talaga nagbili ako nito, nag-order ako nito kasi nakabenta ako kaagad pagkakinabukasan. Apat siguro. Ayan, oh. Matigas na siya, pero hanggang mamaya matutunaw 'to. Lalagay ko muna siya dito. Yung mga nag-frozen. Yung mga nag-frozen. Dati, yung Mountain Dew ko, mga bote. Kaso, ano, naaano ako, na-hassle kasi siya kay Stephen pag namimili ng mga, kumbaga, magre-refill ba? Mag-refill ng mga, ano, ng mga soft drink. Kaya binote ko na lang. Hindi na siya magkasya yung sa cooler.
Ayan. <laughs> Ayan. Sasara ko na to para mamaya pag may bumili, malamig pa rin. Ako nagsasalita, hindi naka-play. Punasan ko na siya. Kasi maalikabok. Tapos lalagay ko doon. Ayusin ko din yung ano, mga frozen foods ko. Nagkalat kanina pagdating ni Ate Geneva. <laughs> Kasi namili siya eh. Namili siya kung ano yung kukunin niya. Sana hindi ito ma-copyright. Hindi ito maano, ma-violation yung vlog ko na to. Dalawang vlog ko na naka-turn off yung comment. Nakakainis. So, yan. Lalagay na natin to sa loob para hanggang mamaya malamig. Kasi madami din yung bumibili mga bata, mga soft drink na maliliit. Hain, hain, hain!
Ay, mabuhugasan lagi niyan.
Unsa man mo gamiton pagluto? Ano, ano?
Nanulo na naman sila Tipen.
Unsa mo gamiton pagluto?
Tapos, may malaki sila na naman nakuha na pugita. Yan. Libreng ulam na. <laughs> Kuya, waray ka man bado, Budoy.
Basig kuha kamoto ni Tiyo.
Ayun sana.
Taga. Taga.
Taga.
Hala.
Pasol. Tumoy.
Hala, alay pa, kuya.
Pupos. Count ba? Pila? One.
So many. Alay pa, oh. Alay, where is the big one?
Na, gita.
Hala.
Three-fourth, three-fourth sa guhit.
Malaki, oh.
Di pa uno?
Ako, ano na?
Malaki. Wow, ano ito? Ayan. Libre ulam.
Tuloy.
Ala. Ginano mo man ito pagdakop? May isda.
Pa na.
Ala, tuloy na.
Oo. Kadi pugita man ning usa, oh. Pero gipatar na, patar na mo kay.
Kuha ni Boss Stephen, ni Tiyo, kay waray bado, masumo.
Ikaw ha. Sunod pa.
Kay kuha na. Hukom na.
Wow.
Ano kay pakol?
Nga pakol gid.
Ayaw ha, matunog.
Ayaw na.
Kita ko nandang gitu yo.
Wow! Alay, presko pa oh. Lutoon mo ito yan ah.
Magluto meron kay sila na mo.
Oh. Dito na lang. Yan, ang dami nilang kuha, guys. Dalawang lutuan Ala.
Okay, dali, hold oh. Hold dali.
Small one oh.
Anak ka nga, anak ka.
Mm.
Uy, hug ako.
Kuya.
Di ara guys, ato kuha karong gabi eh. Pero gamay ra ni guys sa magiluto. Napay daghan. Mga unsa. Dagko sa mo nakuha yan, oh.
Lagko ko.